Kinikilala na ang mga nakabakbakan ng P N P Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao base sa mga narinig na boses at suot nila sa video na iniimbestigahan ng P N P C I D G Central Mindanao. Si Senadora Miriam Defensor Santiago may pasabog na naman kahapon tungkol sa umano'y natanggap niyang intel ng niluluto umanong kudeta. Narito ang aking report. Bukod sa viral video, nakitang binaril ng malapitan ng isang S A F commando hanggang mamatay. May iba pang video na sinusuri ang P N P C I D G Central Mindanao. Sa videong ito, nabatid na pumwesto sa likod ng mga puno ang mga armadong lalaki at hinintay ang S A F na makalapit pa hanggang sa maisan bago paputukan. Kinikilala na ang mga nakalaban ng S A F base sa mga narinig na boses at nakitang suot nila sa video. Ang pagkadehado ng S A F sa mga kalaban, sinisi ni Senator Miriam Defensor Santiago sa kakulangan ng plano.
I hear and obey. I hold these two virtues which I call love and discipline.
There were intervening factors that happened along the way, Your Honor.
Ah, aha. That means you're a failure. You're incompetent because you cite intervening factors. When you make a plan, there should be no such factors. The plan should proceed very smoothly, if not perfectly. Nothing succeeds like success. Nothing fails like a failure.
Pero may iba pang gustong malaman si Senator Santiago.
You have assumed full command responsibility. You have acted as a gentleman. But I want to know who were the people pulling the strings behind you, since you are not the commander-in-chief. I humbly
Posibleng tagasalo lang daw ng sisi o scapegoat ang sinibak na si S A F Chief Police Director Getulio Napeñas.
call to your attention.
Kabilang sa mga ginisa si nooy suspended P N P Chief Alan Purisima.
Don't play words with me. Words are my livelihood.
Your Honor, when I made remarks regarding uh, what was it been uh, taken by Po- Police Director Napeñas, it was uh, mere an advice, Your Honor.
Ah, so don't quibble with me. I told you I've memorized Black's Law, Law Dictionary. I only advised. I did not order. Really? Buti sana kung wala akong doctorate o hindi ako nag-graduate sa U P. Eh, mas malas natin, I did both.
Your Honor, my, my intention was advice.
Eh, bakit ka salita ng salita? Ba't hindi ka nanahimik sa estate mo sa Nueva Ecija? Under preventive suspension kayo, nakikialam ka sa biro mo. Apat na pung tao ang namatay. At kasali ka doon. Kung hindi ka siguro nakisali doon, baka buhay pa sila.
Lumabas kasing kasama ni Napeñas sa huling pulong ukol sa Oplan Exodus noong January nine si Purisima. Gayon din si P N P Director for Intelligence, Senior Superintendent Fernando Mendez at si Pangulong Noynoy Aquino.
All four must assume responsibility For the failure of, in fact, not only a failure, but the carnage, the massacre that took place. They can be placed on court mar- courts martial. They can be charged as civilians.
Tila may pinupunto si Santiago maging nang gisahin si Purisima. May mataas daw kasi kay Napeñas.
Hindi naman siya ang pinakamataas eh. Sino mas mataas sa kanya? Ang chief ng P N P, ikaw, pero preventively suspended ka. Tapos yung kapalit mo na the acting chief, hindi ayaw ninyong sabihan. Wala siyang kaalam-alam. Kaya sino lang nakaalam? Si President Aquino at ikaw.
That is why, Your, that is why, Your Honor, I am uh, held accountable of the operation.
Tsaka si Napeñas. Hmm.
That's why I resigned, Your Honor.
Ay, sus, maniwala naman ako.
Tinanong din sa Senado ang alam ng Pangulo lalo na nang magkabakbakan na noong January twenty-five. Nasa Zamboanga kasi ang Pangulo noon para kamustahin ang pinsalang dulot ng pambobombang kinasawi ng dalawa at kinasugat ng limampung tao. Kasama niya sina Defense Secretary Voltaire Gazmin, Interior Secretary Mar Roxas at A F P Chief of Staff Gregorio Pio Catapang.
So who among you informed the president? Wala ho?
Walang nakasagot sa tanong kahit may nakatanggap na pala ng impormasyon sa Mamasapano bago umalis ang grupo sa Maynila patungong Zamboanga.
May natanggap ho akong text uh, mga alas otso or just before alas otso ng umaga na merong uh, skirmish or firefight uh, sa pagitan ng uh, M I at saka ng S A F. Uh, minarapat kong alamin muna kung ano yung nangyayari bago i-elevate sa, sa level ng uh, Pangulo.
To me, there was no sense of urgency. Pang araw-araw na report yung natatanggap kong ganyang encounter.
Madam Chair, Your Honor, yes, hindi ko rin po in-inform si Presidente.
Parang ang hirap paniwalaan na umaga hanggang gabi na magkasama kayo ng Presidente sa Zamboanga, hindi niyo nababanggit yan. Katabi na ninyo yung Pangulo. Siyempre, responsibilidad ninyo yan at Commander-in-Chief ninyo yon.
Umaksyon naman daw ang sixth Infantry Division ng Philippine Army at Western Mindanao Command. Pero bumalik pa rin ang tanong, bakit alas singko ng hapon lang nabigyan ng briefing ang Pangulo ni Westmincom Chief Lieutenant General Rustico Guerrero?
Commander, sixth Infantry Division Commander, General. The information that I'm getting from my division commander is very uh, vague. So the guidance is ensure that there is no friendly fires because we are doing a link-up operations.
It was only later in the day when the picture started to emerge that uh, this was a, uh, a big operation. Um, now, at what time the president knew, uh, I cannot, uh, I cannot say.
Napakahina naman ng ating uh, communication kung ganoon. At eh, talagang malaking malaking pagkukulang yan. Hindi para hindi lang para dito sa Mamasapano, kung hindi sa lahat ng operation ng ating militar at pulis.
Tinanong din si Purisima kung sinabihan ba ang Pangulo,
At sa lahat rin,
Sagutin mo. During the period you have been serving
pero hindi siya mapiga.
you're going to, if ever, invoke executive privilege at this point?
Uh, we, I will, I'm asking time to seek clearance.
To seek clearance.
It's not my uh, duty to invoke this.
Okay, this is also, just for the record, also for our uh, viewers, this is the prerogative of the president. Um, if, if, if um, on the other hand, it also raises more questions on the panel.
Hindi niya gustong sagutin dahil eh, siguro da- damaging yung magiging sagot niya.
Thank you. Um, Senator Recto,
Wala nang sumagot kung pinabatid pa kay Pangulo na may nangyaring bakbakan.
malaman talaga.
Tila nakalimutang binanggit na ito ng Pangulo.
Umaga pa lang, sinabihan na ako nung ano naging resulta yung kay Marwan. Tapos abang sinisiyasat namin yung pagbobomba sa Zamboanga, dumarating yung mga report.
Pero nananatiling issue kung anong ginawa ng Pangulo nang malamang nagkabakbakan na. Iniutos ba niya agad sa A F P na saklolohan ng S A F o pinigilan ito gaya ng lumabas sa ulat ng ilan? Sa gitna ng ganyang mga tanong at alingasngas ng umano'y mababang moral ng mga tao, sinabi ni Senator Miriam Defensor Santiago na may natanggap siyang intelligence information tungkol sa planong kudeta laban sa Pangulo. Batid na raw yan ng gobyerno.
Leaders of certain alphabet soup acronyms who are familiar with the public had a recent meeting because they wanted to discuss how to stage a coup d'etat, who should be installed as president, and even their contributors were there. They're being financed by a man who the public already knows, who is a very rich man.
We are uh, very confident that the military will not uh, be involved uh, in this uh, coup d'etat.
May na-monitor din ang A F P kaugnay nito pero hindi raw sa loob ng A F P. Gayunman, binabantayan pa rin ito ang kanilang hanay.
They are forces that are probably trying to influence people in the organization. Sa lahat ng mga nagsasabi na may hidwaan o away sa pagitan ng Philippine National Police at ng Armed Forces, hindi po totoo yan.
Wala rin daw namumuong pag-aalsa sa P N P.
We have this board of inquiry na ang layunin nga nito is makita kung anong totoo. Ito yung magde-diffuse eh, kung ano mang uh, kung ano mang uh, init ano or emosyon na nabubuo sa kanilang uh, kaisipan.
Sabi naman ng Malacanang,
Tungkulin ng sandatahang lakas na pigilan, pigilan at puksain ang lahat ng kalaban ng Estado.